Eh, nabigay ko asawa mo ng kaya dyan. Kasi may paktar, ya. Okay, sit.
Sige tayo na patabi. Sorry, the surf.
Halata.
Halata kaya.
Ito bangko. Ano Dodo eh.
Abo, abo. Ito na kaya.
Salutan mo.
Dulas eh. Kapay.
Pinabili. Kaya pinabili.
Kaya.
Malalaga. Ayaw rin pa rin yung
Pauna na ako, nasusuka na ako. Inigo ako.
Ay, ano pa ta?
Okay mo ta.
Makimuta.
Ako susu susuha na ako. Gusto ko nang umuusok.
Kuya talaga.
Okay pa naman po.
Suka na, kuya.
Oh, nanakot na.
<laughs>
Nasusuka na ako.
Oh, senior citizen, please.
Sige po.
Wait lang po.
Ay, di pa pwede, sir. Di pa pwede.
Oo.
Suka si ate.
Oh. Motor vehicle pa.
Ang laki ng pisang huli.
Mahaba?
Opo.
Eh, kinalampag yung uh,
Ah, na, nagulat pa ako. Akala ko ano.
Dorado.
Ha?
Grabe.
Dorado.
Laki, grabe.
Naging isda pala sila habang naglalayag.
Opo.
Galing.
Ay, naglalagay ng, ng bait habang naglalayag.
Ah, oh.
Mamaya silipin natin yun.
Dorado. Yun daw ang ulam natin mamaya.
Sige po, ulan muna kayo. Eh, mamaya mga lods, silipin natin yung dorado na nahuli nila. Paunahin ko lang yung mga pasahero kasi nasa nasa dulo po. Ay, yung bibi tulog. <laughs> Ang laki, ano yun, ah, mga lods, dorado raw, dorado yung nahuli. Dorado, malaki po eh. Haba.
No? Wait na, medyo okay na. Kung susuka ako, okay na ako.
Ah, yung kakalaw. Ah, white.
Tama, wala. Ano kami mag... Sabi ko kay kuya.
Ano yan? Munggo?
Hindi ko na kaya, be.
May lugaw na dahil.
Nahilo ako talaga eh.
Ano yan?
Pag di mo na kaya, suka.
<laughs>
Ay, gago yung ikaw ko.
Ito.
Pero hindi susuko.
Apo, apo, tama po yun, tama po yun. Laban lang po, laban. Pakaw po, niya po pakaw?
At haharap ko. Hindi, pauwi ako ang dati yung traffic.
Huwag kayong mukha na.
Sige po, hanapin natin yung tra- ano mamaya yung pakaw ni ate.
Ni Kuya.
Ayan, may pasalubong si ate mamaya, ano, ah, lugaw po, lugaw, lugaw.
Lugaw.
Lugaw, <laughs> lugaw. Yung normal po yun, talaga maalon po eh. Nawawala yung pakaw ni ate. Nako, pag nahanap yung pakaw ni ate, eh.
Kakaw.
Pakaw daw po. Nawawala yung pakaw ni ate. Pakaw ni ate, nawawala. Kaya patingin ng huli mo, kuya, ah. Laki, grabe, oh. Grabe to. Laki, no?
Yo, subo konti ah, okay lang. Para makita natin. Yan mga lods, oh, buhay pa oh. Oh.
Anong pan yan?
Dorado. Dorado daw, dorado. Anong masarap dyan, kuya?
Ilaw.
Hilaw. Oh. Grabe, no? Laki. Dorado, mga idol, ayun, oh. Oh. Oh, galit na galit pa, oh. Oh. Ayan ang itsura niya, oh. Fresh na fresh, mga idol, oh. Oh. Magalaw pa. Buhay pa yan. Tara, tara, mga idol. Grabe yung ano. Grabe yung nahuli nila. Kakaiba yun. Dorado. Thank you po. Thank you po. Laki na nahuli. <laughs> Thank you po. Ate, ipakaw mo po.
Ayun ay, salamat po.
Sige po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Boss, you have a picture of the fish?
Apo.
The fish!